Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang galit na nga daw po si Jordan Poole sa Washington Wizards. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa kupunan ng Phoenix Suns. Kahit man nga mga katrops, napakalaki ng ibinigay na role ng Washington Wizards kay Jordan Poole bilang starter simula nang ma-trade siya sa Washington Wizards ngayong season ay sobrang nahihirapan pa rin nga siya na makapagtala ng malalaking numero sa efficient na paraan. At ito nga ay dahil sa patuloy niya na pag-struggle sa kanyang laro, lalong-lalo sa kanyang shooting at galaw sa loob ng court. At bagamat man nga pinapabayaan na lamang siya ng Wizards na gawin ang kanyang gusto para mag-ami niya ang playing style ng kanilang team ay wala pa rin naman ngang nangyayaring pagbabago sa kanyang laro. Mas lumala pa nga ito habang tumatagal siya sa Washington Wizards. Kaya dahil nga dyan ay nakapagdesisyon na nga po ang kanilang kupunan na ibangko lamang siya sa kanilang mga nakalipas na laban na hindi rin naman nga ikinagusto ni Jordan Poole. Bali, kitang-kita na nga sa body language nito na hindi niya nagugustuhan ang ginagawa sa kanya ng Wizards. Pero sa kabila nga niyan ay sinabi rin naman nga ni Poole na kahit man sobrang nadismaya siya sa pagbaba ng kanyang role sa kanilang team ay gagawin pa rin nga niya ang lahat ng kanyang makakaya upang matulungan niya ito sa kanilang mga natitirang laro ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa kupunan ng Phoenix Suns. Kahit man nga mga katrops, ginamit ulit dito ng Lakers ang kanilang undefeated lineup ay hindi pero naman nga naging maganda ang kanilang simula matapos sila ditong maagang matambakan ng Phoenix Suns gayong hindi man lang nga nila mapigilan ang mainit na shooting nito sa pangunguna nina Kevin Durant, Devin Booker, at Grayson Allen. Pero syempre sinubukan rin naman nga sana ng Lakers na humabol at makadikit sa kanilang laro pagdating ng second half nang matapos maging agresibo na dito sina LeBron James at Anthony Davis. Ngunit hindi pero naman nga ito naging sapat para makuha nila dito ang panalo matapos silang mabigo sa score na one twenty-three to one thirteen na siyang nagpabagsak sa kanilang record sa thirty-one wins at twenty-eight losses. Kaya dahil nga dyan ay marami na ngang mga fans ang sobrang nagalit sa naging performance ng kanilang team. Maging ang kanilang head coach nga na si Darvin Ham ay sobrang dismayado sa naging simula ng Lakers sa kanilang laro. Bukod rin nga dyan ay sobrang humina rin nga daw po dito ang kanilang depensa since hindi man lang nila mahinto ang opensa ng Suns nang hindi sila nagko-commit ng foul.
Bukod rin nga dyan ay nagkagulo rin naman nga ang kanilang rotation nang magkaroon agad si Anthony Davis ng tatlong foul sa simula ng kanilang laro na siyang umpisa ng kanilang kalbaryo.